Hi everyone! Kumusta po kayo? So, ayan, ah, pasensya na po at nga ngayon ako nagbabalik, no? So, after almost five months, ah, matagal po akong nawala at uh, syempre, babatiin ko muna kayo ng uh, belated Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat ng nakasubscribe sa aking maliit na YouTube channel. And syempre, ano, nagpapasalamat po ako na patuloy kayong nandyan kahit na nawala ako ng medyo matagal-tagal. No? So, ah, uh, ngayon, magkikwentuhan lang po tayo. Hindi naman talaga ako magmumukbang. May pagkain ako dito pero ito ay regular meal ko na, no? Pagkain ko talaga ngayon ng tanghalian. So, ayan, meron ako ditong uh, ginataang kamansi with pritong tuyo. So, bago ang lahat, ano ba yung sasabihin ko ngayon? So, kumain muna tayo. Let's eat, guys! Thank you for bless. Ayan, meron ako ditong sausawan at suka. Ayan, may sili. Kumusta naman po ang inyong ano, ah, nagdaang Pasko and New Year?
Kaya nga pala guys, ako uh, nag-upload ngayon ng video, no, para ipaalam din sa inyo na titigil na ako sa pagmumukbang, no. So, kung kakain man tayo, regular meal na lang. Pero kasi, one thing po kasi yung na-realize ko din na hindi ganun kadali ang maging isang vlogger, no. Uh, lalo na pagka minsan uh, nagkakaroon ka ng trabaho na kinakailangan maaga kang gumising, tapos late ka na sa gabi bago mayari, no? So, hindi ganun kadali. Kumbaga, uh, tumatanda na rin tayo, no? So, naisip ko, na-realize ko na siguro maganda tumigil na rin ako sa pagmumukbang. Kasi, alam naman po natin na yung kinakain ko sa pagmumukbang, hindi ganun ka-healthy, no? Yung iba, pero yung iba, hindi talaga siya healthy. At siguro, bata pa ako ngayon, hindi, uh, I mean, hindi pa ako ganun katanda at kaya hindi ko nararamdaman yung mga uh, hindi magandang epekto nito sa aking katawan. Pero later on, pag uh, tayo tumanda, marahil, doon natin mararamdaman yung hindi magandang epekto ng mga kinakain natin. So, I decide na kung kakain man ako, yung mga healthy na lang, no? Yung mga simple na lang na pagkain. Lalo sa panahon ngayon, parang talagang naka, masyadong may mga nakikita ako na nagkakaroon ng heart attack, no? So, <clears throat> Kung mag-upload man po ako ng mga videos ulit, no? Marahil hindi na po siya talaga as in mukbang, no? Ah, aalamin, ah, abangan niyo na lang po ano yung mga i-upload kong mga videos at hopefully ano makapag-upload tayo lagi, maging consistent tayo ngayong twenty twenty-five. Ang sarap po ng tuyo. Hmm. Maganda guys sa tuyo. Ewan ko lang yung iba. Ginagawa ko po sa tuyo para hindi siya maalat. Hinugasan ko at ano, binababad ko siya sa suka. Saka ko siya ipiprito. Meron po ba dito na ano, hindi talaga makakain ng walang maanghang?
So, ayan guys, tapos na po akong kumain at hopefully tapos na rin po kayo mananghalian, no? And salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay, sa patuloy na panunood ng aking mga video. Um, thank you so much. Bye-bye!